Mga kanitizen, sa kinaukulan ng Coke Company, dapat ito maipaliwanag yung dumi na nasa loob nitong Coke na ito. Dapat sa buong mundo suportahan natin ito kasi dumi ito na hindi natin maintindihan kung anong klaseng dumi ang umiikot dyan sa loob.
Kwento mo kung ano nangyari, Tita Billy.
Paano nangyari? Paano nangyari?
Yung, paano mo nakuha yan? Ikwento mo.
Ito'y meron kaming maliit na kantina kung saan nabili ito, ibinalik ng customer. Magwa 1 year na sa akin ito. Tinago ko lang. Wala akong planong manira dito sa Coke. Ito'y kapakanan lang ng sambayanang Pilipino. Kalusugan din natin lahat bilang umiinom ng ganitong produkto ng Coca-Cola.
At saka meron pang isa kamo.
Meron pa akong isa nito. Isusunod ko na lang. Ito muna. Pagka ina-interview ako ng Bombo.
Boom.
Bombo, suportahan niyo ako dito.
Ayan.
Salamat.